Mga ka-farmers, magandang araw sa ating lahat. So andito na naman tayo sa taniman ng ampalaya. So ating titingnan kung ano ba yung nangyari after nadadapuan ng dilubyo yung ampalaya, yung pinipiste yung ampalaya natin. So kung makikita niyo sa ating likuran, yung mga dahon talagang kung sa Bisaya, nangalaya. So grabe yung damage. So maganda talaga yung stage ng production niya. Before first harvest is mabigyan na siya ng gamot pang pesticides.
Man.
Pang ilang crop na ba yung ampalaya na to? Pang-anim pa nila na cropping. Yung pang-anim nila na cropping umabot ng seventy kilos plus. Tapos yung panglima is umabot ng one hundred twenty-seven kilos. So biglang bumaba from two hundred, biglang bumaba yung ani, yung cropping. Dahil dun sa inuuod yung ampalaya natin, atake ng mga uod. So nag-spray naman sila ng pesticide pero hindi agarang na-control kasi malakas yung ulan. Laging inuulan. Tuwing mag-i-spray ng pesticide, inuulan naman kaagad. So hindi umepekto yung pesticide na in-spray natin dito sa tanim na ampalaya. Hindi naging epekto yung in-spray na pesticide. Makikita natin dito na yung ampalaya natin, yung mga bunga niya, kaunti na lang. Maagang nag-harvest pero inatake naman ng peste, inatake ng mga uod. Pero ganun pa man, huwag po tayong mawala ng pag-asa, di ba? Continue pa rin tayo sa pag-farming. May ilang part na yung puno ng ampalaya na okay siya. Yung mga dahon niya is napaka-healthy pa, green pa.
Ang bunga niya kuan
Malalaki pa yung mga bunga. Dahil wala nang ulan, hindi sila nakapaglagay ng abono. Straight na, dalawang araw wala nang ulan. May mga puno ng palaya na green pa. Yung gan- mga ganitong puno ng palaya, oh, napaka green pa yung mga dahon niya. Which is ganito sana yung mangyayari. Ikaso inatake ng uod. Pinisti yung tanim ng palaya, kaya ang nangyari yung mga dahon, ah, uh, ano sa Tagalog nito? Basta sa Bisaya, nalaya, nangalaya. Kayo yung bahalang umintindi, oh. Katulad nito, oh, healthy pa to eh. Yung mga ganitong puno ng palaya. Oh. Ito, dapat ganito sana siya. Eh, kaso dinapuan ng piste. Nahirapan pag-survive. Para sa akin, yung pagtanim ng ampalaya eh, napakaganda, lalo na dito sa mga tao na nakatira dito sa mga bundok. May mga lupa na vacant na pwedeng pagtamnan ng taniman ng iba't ibang klaseng gulay. Ang daming patay na puno ng ampalaya. Kung makita nyo sa aking likuran, napaka-devastated talaga yung nangyayari dito. Yung in-spray na pesticide dito para sa mga uod is yung Grodan at saka yung systemic. Titingnan natin dito kung anong nangyari sa tanim ng ampalaya after malakas na ulan na humagapit dito sa kalupaan ng Mindanao. Abi oh, kani mo man ni agi mi sa ulod niya. Kani mga sangan ani pa mo nami kuang kuao ni. No? Kita na to sa mga viewers. Atake ng uod. Ebidensya.
Dito tayo ngayon sa taniman ng ampalaya. Ating imbestigahan kung ano, sino ang salarin sa pagkamatay ng mga puno ng ampalaya. Sino ang umatake? Ating makikita dito sa mga bakas ng kanilang ginawa. Dahil nag-iiwan sila ng mga ebidensya sa likod ng siyensya. Ating makikita na mga uod ay nakatago dito sa likod ng dahon ng mga ampalaya. Ating titingnan at sila ay naging kiko na. Yan, ito ay isang patunay na ang umatake ng mga insekto, mga peste dito sa tanim ng ampalaya ay ang mga uod at mga stem borer. Ito. At dito rin ating makikita na mga bunga ng ampalaya ay mga butas. May mga butas.
Ating imbestigahan kung sino ang tumusok ng puno ng bunga ng ampalaya. Pero ating makikita na ito ay kagagawa ng isang uod. Pero may isa pang salarin na hindi natin matukoy kung sino ang may gumawa kung bakit namamatay ang mga puno ng ampalaya. Sino nga ba ang salarin sa pagkamatay ng mga puno ng ampalaya? Dito ating makikita na ang puno ng ampalaya ay namamatay. Ito ba ay kagawan ng gummy stem blight o fungal infection galing sa lupa?
Sakit ng <laughs> sakit ng tilaok guys. <laughs> Pa maos tayo dito. Yun guys, hanggang dito po yung vlog natin sa araw na ito. Don't forget to subscribe and follow to our YouTube channel and Facebook page. Mabuhay po tayo lahat mga ka-farmers. Bye bye and God bless.